Attorney, ano po ba ang ibig sabihin ng prenuptial agreement bago magpakasal? Hi, I'm Attorney Eliana. I'm one of the lawyers here at Respicio. At sagutin natin ang kanyang tanong. Ang prenuptial agreement o marriage settlement ay isang kasunduan na ginagawa ng mga magkasintahan bago magpakasal kung saan sila ay nagkakasundo kung paano hatiin, pag-aariin at pamamahalaan ang kanilang mga ari-arian habang kasal at sakaling maghihiwalay o magpapa-annul. Ang layunin ng prenuptial agreement ay para mabigyan ang mag-asawa ng kalayaan na pumili ng property regime na naiiba sa default na sistema na itinakda ng batas, which is the absolute community of property. Dapat itong pirmahan bago pa maganap ang kasal at iparegister sa proper local civil registrar. Ang kasunduan ay dapat nakasulat, pirmado ng parehong partido at ginagawa bago ang kasal. Keyword there is prenuptial. Para magkabisa sa mga third parties tulad ng mga creditors, kailangan ito irehistro sa local civil registrar at sa Register of Deeds kung may kasamang real property. Kung walang prenuptial agreement, otomatikong ipapatupad ang absolute community of property. Ibig sabihin nito, ang lahat ng mga ari-arian na pag-aari ng mag-asawa bago at habang kasal ay ituturing na conjugal property or magkasama nilang pag-aari. Ang prenuptial agreement ay nagbibigay sa mag-asawa ng pagkakataon na i-customize ang kanilang property arrangement bago magpakasal upang maiwasan ang default system na nakasaad sa Family Code.